Oh! <laughs> Oh, good afternoon. Good afternoon mga tolls and friends. Nandito na naman ako sa Barangay Nagba. Overflow. Ayan.
Hello guys!
Ayan, kaway-kaway. Ayan, nandito na naman ako sa overflow ng Barangay Nagba, no? So, pupunta ko dito para mag, ano, maghugas-hugas ng plastic, no? So, dito natin makikita yung overflow pag uh, nalaman natin. Dito natin makita kung nagbaha, no? Nung isang araw nagbaha dito eh. Ang ilog ba? Ang ilog, ibig sabihin ng ang ilog. Yun, nakita natin yung, anong tawag noon? Hanging bridge. Dito natin malaman kung nagbaha ang ilog, no? Gawa ng maraming rurok sa overflow. Ayun, pakita ko sa inyo, ha. Nagbaha nung isang araw kasi lakas ng ulan, no? So, yan ang labas niya, oh. Yan kinalabasan niya, oh. Yan, oh. Yan. Marami siyang mga kawayan nagsiksikan dyan, oh, mga rurok. Yan. Ganyan yan pag nagbaha, no? Matapos mabaha dyan, yan, yan ang labas niya. Oh. Nagsiksikan yung mga kawayan na laya at saka yung, ayun, may mga plastic, oh. Tsaka yung sariwa na ano. Ayan, may mga plastic, mga tools and friends. So mapakinabangan natin to, oh. Ayan, oh. Yan. Tipunin, ipunin natin yan. Si Pira yan, eh. Yan, oh. Yan. Yan, iniipon ko yan. Yun pa, oh. Ayan, ayan. Yan. Yan, iniipon ko yan. So, ganun ang nangyari pagka nagbaha, no?
Pagka nagbaha, ganito ang labas niya. Yan, dami. Yan. Inanod ng mga kawayan. Yun, may mga plastic. Kunin natin, no? Mga plastic. Maraming plastic, oh. Yan, oh, yan. Kunin natin yan. Kasi pira yan, pira. Yun pa, ang dami, oh. Daming plastic, no? So, kukunin natin para mapagkapirahan. Yun pa, oh. Yan. Tanggalin yung laman. Yan, tanggalin natin yung laman, no? Yun, meron pa doon, oh. Akyatin natin. Ganon ang labas niya pagka nagbaha. Maraming kawayan, puno, nyog, nagsiksikan dyan sa overflow. Yang pangtanggalin natin yan yung mga plastic. Maraming plastic, no? Oh, ayun, oh. So, yung nagsaksikan na, yung nagsiksikan dito, plastic, tsaka kawayan, no? Yan, daming plastic, oh. Pangtanggalin natin yan. Yan, ipunin natin yan. Ipon. Yan po, yan. It's time to pangalakal. Yan. Yan ang tinatawag na pangalakal. Daming plastic, oh. So, punta pa tayo doon, oh. Oop. May mga sariwa pang kawayan, oh. Yung iba mga sariwa pa. Mga puno, oh, sariwa pa, oh, nagsiksikan, oh. Maraming plastic. Ito'y atin mapagkapirahan. Yan, may lata. Kasama pa yan, oh. Kasama pa yung lata. Oh, dami, oh. Plastic. Tanggalin natin yan. Plastic. Pangalakal time.
It's time to pangalakal. Yan dami oh. Ah. Yung pas, lipat tayo sa kabila. Sa medyo mataas. Yun. Ayun pa. Ah. Kaya tayo akyat. May mga puno pa no. Nagsiksikan yung mga puno. Tsaka kawayan. Dami plastic. Diyos. Pangalakal time. Itong mga kawayan to pwede pang gamitin to eh. Pagkukunin natin. Pero wala pa tayong time dyan. Unahin natin yung plastic. Ah! Ganon kahirap yung mga lakal. Akala nyo ah. Oh. Ay! Yan dami. So hanap tayo sako mapaglagyan ng mga plastic. Ayun pala, may plastic doon. Yan. So marami tayo naipon, oh. Na plastic, oh. Yan yung naipon natin, oh. May laman pa. Ano kayang laman to man? May tanggalin natin yung laman, oh. Daming plastic, oh. Kunin natin yung plastic. Yan yung overflow. Pag binahaan. Ganun ang itsura. Oh. So dumidilim na naman doon, oh. Ayan, oh, dumidilim na naman, oh. Maya maya siguro uulan na naman yan. So mayroon tayong kawayan, oh. Maya kunin natin to. Tanggalin ko to maya. Yan. Kukunin ko yan, mga yan. So may plastic tayo dito. Lagay natin yung lagay natin dito, naipon natin. Yung naipon ko na plastic, lalagay ko dyan.
Yan. Plastic. Yeah. Tanggalin yung laman. Putik so, no? Putik, hindi kayo madulas to. Madulas yun. Balik tayo bulak. Madulas. Madanlog. Hindi nga makadto na.
Sa uma.
Ah, di nung man.
Sa ako.
Ah. So ayan, nakaipon tayo ng plastic, no? Yan. Ha? Ano? Then. Ah, oo. Yan, dumidilim ang maitim yung ano, baka umulan na doon, no? Doon sa bukid, no? Umulan na, no? Yan, marami-rami ang naipon ko na plastic, no? Lagay natin sa plastic din. Basta may laman, tanggalin, no? Si marireject yan. So hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. I salute you all. God bless. Oh!